Ang It's Showtime ay mas naging masaya mula nang itampok ang isang bagong batch ng mga talentadong bata na kinabibilangan nina Argus, Kulot, Jaze, Imogen at Kelsey. At sa nalalapit na pagbabalik ng Goin' Bulilit ay makakasama di umano sila. Atin silang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Sino-sino ang mga talentadong bulilit ng It's Showtime Kids. Jaze. Hindi nagpahuli sa pagpapamalas ng talento at cuteness si Jaze Skyler Collantes Capili. Siya nadiskubre matapos maging trending ang kanyang mga nakakatuwang dance video at mga akapela na kanta sa TikTok. Siya din ang tinatawag na Batang Coco Martin. Si Jaze ay nanalo sa Little Mister Pogi Global twenty twenty-three kasama ang pagiging Best in Talent at Batang Bibo. Siya ay katlo sa apat na magkakapatid na lalaki at napapansin na siya ang susunod sa yapak nina Jhong Hilario at Vhong Navarro. Katunayan, binansagan si Jaze na kanyang mga tagahanga bilang Sample Prince. Kulot. Isa naman sa kinaaaliw ang It's Showtime Kids na kilala sa pagiging prangka ay ang batang Batangueña na si Kulot o Princess Catherine Caponpon. Una siyang nakilala sa pamamagitan ng kanyang online content at palaging bukas sa kanyang pangarap na maging bahagi ng showbiz. Matatandaan na sumikat si Kulot sa kanyang viral video noong twenty twenty-two na umabot sa seventeen million views na talagang kinaaliwan ng mga netizens dahil sa pagkikipag-usap nito sa ama na parang matanda na. Mapapanood sa naturang video si Kulot na may pamalong dala at binalaan ng kanyang tatay na papaluin niya ito sa puwet kapag hindi pa umuwi mula sa barikan o inuman. Pero bago pa man ang It's Showtime, unang lumabas si Kulot bilang isa sa mga viral kid na itinampok ng Eat Bulaga segment na Bawal Judgmental. Ngunit noong February twenty twenty-three, isa si Kulot sa mga ipinakilala bilang isang mainstay sa bagong segment ng It's Showtime na Isip Bata, kung saan sila ay tinawag ng mga batang cute po. Kasunod nga nito ay pagpirma niya ng management contract sa Kapamilya Network. Argus. Simula ng unang lumitaw ang anim na taong gulang na si Argus Felix Aspira sa It's Showtime bilang isa sa adorable batang cute post segment na Isip Bata noong twenty twenty-three, ang young social media personality ay lubusang nakuha ang puso ng mga manonood sa kanyang cuteness. Sa kaso ni Argus, ang kanyang pagiging kilala sa internet ay dumating pagkatapos mag-viral ang isang TikTok video na nagpapakita ng kanyang kagiliw-giliw na hiling sa kanyang ina para sa tinapay. Ang nakakatawang video na ito ang nagsilbing pagpapakilala kay Argus sa maraming tao, kaya't ang kanyang mga tagahanga ay naging kilala sa pangalang Kabrendel. Tinawag din siyang Tinapay Kid magmula noon ng mga netizens. Ang chinito eyes ni Argus ay sapat na upang pukawin ang lahat. Katunayan, nag-viral ang bonding moments nila ni David Licauco at dahil sa kanilang pagkakahawig, maraming netizens ang nagsabing pasok sila bilang mag-ama. Ngunit lumalabas na hindi lamang siya isang future heartthrob, kundi siya ay isang henyo rin. Katunayan, sa unang live episode ng Isip Bata, nagulat ang madlang people ng ipamalas ni Argus ang kanyang katalinuhan sa pagbibigay memorya ng lahat ng kontinente at mga pangulo ng Pilipinas. Kasunod na kanyang pag-angat mula sa noontime show, si Argus ay naging kapamilya at pumirma ng dalawang taong management contract.
Hindi nga lang sa It's Showtime stage nagpakita ng kakayahan si Argus sa aktingan, sapagkat kasalukuyan siya napapanood ngayon sa High Street. Gumaganap siya bilang si Riley, ang anak ng ginagampanan ng mga karakter nina Elijah Canlas at Xyriel Manabat. Samantala, kasabay ng pagpapamalas sa kanyang adorable charm and talent sa publiko, hindi niya pinapabayaan ang kanyang pag-aaral. Noong nakaraang taon na magtapos si Argus sa Roosevelt Daycare. Maliban dito, isa din siyang maaasahang kuya sa kanyang baby sister na si A C. Masunuring anak din siya sa kanyang mga magulang. Ang kanyang ina ang palagi niya kasakasama sapagkat ang kanyang daddy Michael ay isang O F W. Imogen. Si Imogen Ray Cantong ay nagpapamalas ng husay niya pagdating sa pag-awit. Noong nakaraang taon, isang masayang pagbabalik tanaw sa pagkabata ang handog niya sa kanyang debut single na Da Da Da. Nagmula ang inspirasyon ng upbeat track sa himig na inawit ni Imogen noong dalawang taon gulang pa lamang. Binuo ito ng kanyang mga magulang na sina Ray Cantong at Kay Cantong na parehong bokalista ng Six-Part Invention na nagsilbing composer at producer ng awitin. Bukod sa pagiging bahagi ng It's Showtime at featured artist sa awiting three in one ni Jamie Rivera, may talento rin si Imogen sa pagpe-perform na kinagisnan niya mula sa kanyang mga magulang. Aktibo rin siya sa kanyang pag-aaral, kung saan nakikilahok siya sa iba't ibang school programs upang ipakita ang kanyang talento. Sa paglabas sa kanyang unang single, unti-unting tinutupad ni Imogen ang kanyang pangarap na maging kilalang recording artist. Si Imogen na nangangarap na maging isang matagumpay na mang-aawit, gayon din ang isang drummer at guitarist, ay isang kamanghamanghang pangako sa O P M scene. Sa kanyang velvety voice, passion and big dreams, tiyak na magiging isang malaking alagad siya sa larangan ng musika. Katunayan, si Imogen ay nagpapakita kung gaano siya kaaya-aya sa mga malalaking gawain tulad ng pag-awit niya ng theme song ng Mini Miss U segment ng It's Showtime, kung saan ay marami nga ang na L S S rito. Kelsey. Kabilang din sa nagbibigay sigla tuwing pananghalian ay ang bibong bata mula Angeles City, Pampanga, ang Mini Miss U twenty twenty-three Grand Winner na si Ariana Kelsey Lasam. Ang pagkapanalo niya sa corona ay maaaring pagtupad lamang ng pinakamahusay na kapalaran. Sa kanyang murang edad, ang paglalakbay niya ay dumaan sa mga pagsubok at tagumpay, kung saan may mga pagkakataong mahirap para sa kanyang mga magulang na magkaroon ng anak at ang kanyang ina ay nagkaroon ng mga komplikasyon nang siya ay mabuntis, nagresulta sa pag-quit niya sa kanyang trabaho para sa ligtas na pagbubuntis. Hindi natapos doon sapagkat si Kelsey ay nagkasakit pagkatapos ng kanyang kapanganakan. Siya ay minsang tinamaan ng sakit na sanhi ng mababang antas ng creatinine na nagdulot ng pangamba sa kanyang buhay. Kaya't ang kanyang mga magulang ay lubos na nagpapasalamat sa pagkakaroon niya ng kalusugan at aktibidad ngayon. Ikinuwento nila na si Kelsey ay bibo sa kanilang tahanan tulad ng pagiging ganon niya sa harap ng mga kamera.
Kung kapalaran nga pag-uusapan, ang paglalakbay ni Kelsey sa Mini Miss U ay maaaring hindi matuloy. Ayon sa kanyang ina, inimbitahan sila para sa isang face-to-face screening matapos magpadala ng isang video audition online. Ngunit nang dumating sila sa compound ng A B S C B N, hindi na nakita ang pangalan ni Kelsey sa listahan ng mga bisita. Ito ay isang maulan na hapon. Hiniling sa kanila manatili sa waiting area, ngunit ayaw umalis ni Kelsey sa mga gate hanggang sa tiyak siya na papasok na siya. Pagkatapos, sinigurado naman sa kanya ng mga security personnel na makukuha siya. At tulad ng isang manifestation, siya ay nanalo bilang Mini Miss U semi-finalist. Habang siya ay nagtatagumpay sa entablado ng Grand Finals, si Kelsey ay nagpainit ang puso ng mga manonood sa kanyang sagot sa mini mensahe segment kung saan siya ay tinanong para sa kanyang mensahe kay Darna at nagpakalat ng mabuting vibe sa kanyang paboritong linya na "Yes Girl." Talagang isang malaking yes mula sa mga hurado na lubos na naakit sa kanyang masayahing personalidad na palagi niyang daladala sa entablado ng It's Showtime. It's Showtime Kids to join new Goin' Bulilit cast. Sa likas na pagiging bibo, talentado at kakulitang taglay, kumpirmadong kabilang ang It's Showtime Kids sa mga bagong cast na nalalapit na pagbabalik ng sketch comedy T V series na Goin' Bulilit. Sasamahan nina Argus, Jaze, Kulot, Kelsey at Imogen ang mga batang posibleng makapasa sa audition na ilulunsad ng nasabing kiddie gag show. Ang lumikha ng Goin' Bulilit na si Edgar Bobot Mortiz ay nagbigay ng papuri sa mga batang bahagi ng It's Showtime. Hindi pa man daw niya nakikilala ang mga ito ng personal, pero alam niya na mga bata ay magaling sa kanilang ginagawa. Ipinunto ni Direk Bobot na ang mga bata ay magiging maganda ang pagkakasundo sa estilo ng Goin' Bulilit dahil ang mga ito ay mahusay na nahanda sa reading and performing scripted situations and scenes. Sinabi rin niya na ang It's Showtime Kids ay magiging isang magandang kombinasyon kasama ang mga talentadong bata mula sa audition. Dahil siya ang creator at naging director ng children's show, laking tuwa nito nang sabihin sa kanyang magbabalik muli ito sa ere mula nang huling umere ito noong twenty nineteen. Samantala, inamin naman ni Direk Bobot na siya ay seryoso naghahanap ng mga producer upang muling buhayin ang sikat na programa pagkatapos ng pandemya. Inilapit niya ito sa ilang networks pero may hindi na pagkasunduan sa kontrata at buti na lamang daw at di natuloy ang kanyang deal na ilipat ang Goin' Bulilit sa iba dahil masasabi niyang ito na ang tamang pagkakataon. Nakakatuwa nga raw na kahit matagal na nawala sa ere ang programa ay marami ang nagpabatid ng kasabikan sa pagbabalik nito. Wala pang anunsyo ang eksaktong pag-ere ng Goin' Bulilit pero inaasahan na mas magpapakita pa ng kani-kanilang husay sa bago nilang playground sina Argus, Kulot, Kelsey, Imogen at Jaze kasama ang iba pang mga bata.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!